Napaka-inconsistent na talaga ng pahayag na itong mga Duterte. Si Digong at syempre nga itong si Sara Duterte. Napakahirap ng kanilang kalagayan ngayon. Minsan siguro pwede nating intindihin muna. Pwede nating pagbigyan muna. Kawawa eh. Sa tingin ko kawawa na talaga. Dumarating na sa punto na nakakaawa na. Kasi tuluyan na. Tuluyan ang nabaliw. Siguro nung una nagbabaliw-baliwan na. <laughs> Nung una siguro, di ba, nagpapaawa lang kaya baliw-baliwan ang kanilang strategy. Pero ngayon, kitang-kita na, natuluyan na nga itong mga ito. Nag-complain daw dati itong si Sara Duterte na merong banta sa kanya. Okay? Nasa media daw lahat ng yon. They just dismissed it, sabi niya. Sino ang nag-dismiss? Saan ka nag-complain? Yun kasi ang tanong. Dahil ayon sa NBI at sa National Security Council, walang intelligence report tungkol sa banta sa buhay mo, Sara Duterte. <laughs> Gawa-gawa lang pala. Siguro may banta. Siguro minsan napapanaginipan na lang sa Sara Duterte, ano ho, na pinapatay niya ang sarili niya. Maigi pa. <laughs> Magpatiwakal ka na lang. Dahil talagang malalagay sa ayos ang ating bansa pag kayo ay nawala sa landas. Pag kayo ay nawala sa sirkulasyon. Totoo yun. Naalala ko yung nagbanta kay Digong, ano, or kay PBBM, or kay Digong pala dati. At talagang nakulong agad. Oh, eto, may capacity to do it. Dahil maraming nakulimbat, dahil maraming nakobra na pera. So yun yung, ulitin ko ha, yung tapang nila ay galing doon. Kaya lang kasi, pag yung ating tapang ay galing sa possession natin, sa pera natin, hindi yan oobra. Nauubos kasi yung pera. Pero yung tapang na ang pinagmumulan, pinaghuhugutan ay katotohanan, hindi yan matitinag. Lalong lalakas yung tapang mo na yun. Okay, they really do not consider the threat to the Vice President anything of a concern. What kind of country is this? Hindi ba kaparte ng gobyerno ang Vice President? Ungas ka. Oo, kaparte ka talaga ng gobyernong ito. Alam mo pala yan, damuha. <laughs> Alam mo pa yan, damuha ka, pero ikaw yung panira, pero ikaw yung naglalagay sa, or panggulo ng gobyernong ito. Buti naman nabanggit mo na parte ka ng gobyerno. Ano ho? Parte ka rin sana sa paglutas ng mga suliranin. Suliranin. O ng mga krisis ng ating bansa. Parte ka sana dyan sa mga solusyon. Pero hindi kasi, lalo mong ginugulo.
Dahil sa personal na ambisyon. Ito sa akin na mismo, ha? Yan yung nakikita ko. Ha? Parte ka dapat ng gobyerno. Solusyon dapat. Isa ka sa mga gumagawa ng solusyon para sa mga krisis ng ating bansa. Pero hindi. Ang nangyayari, ginugulo mo lalo. Tapos ang lakas ng loob mo na sabihin na parte ka ng gobyernong ito, hindi ba daw siya binoto ng tao? Totoong binoto ka ng tao. Kaya lang kasi, totoo rin na nagbabago ang isip ng tao sa posibleng makikita or nakikita nila sa mga leader na katulad nyo. Meron pa talagang hindi nagbabago. Totoo yun, yung mga baluktot na talaga ang kaisipan, yung mga blind followers nyo, hindi na yun mababago. At suko na kami dyan. Meron akong mga kakilala rin na mahirap na talagang baguhin. Suko na kami dyan. Hindi na yan mababago. Okay? Pero may mga tao, or mas marami pa rin yung mga kababayan natin, na naliliwanagan na. Alam na kung ano yung ginagawa niyo po. Nag-complain daw siya noon na meron ngang banta sa buhay niya. Oh, may banta sa buhay mo, hindi mo pinursige ang posibleng investigasyon. Akala ko ba matapang kayo? Akala ko ba hari-harian kayo, di ba? Untouchable nga daw kayo eh. Tapos binaliwala mo yung banta na yon. E di sana nagmatigas ka. Dahil kung ngayon ka magmamatigas, huli na ang lahat. Tapos yung banta mo, ang pinakabasihan mo, napaparabantaan naman ang nasa Malacanang dahil akala mo yung imahinasyon mo ay itinuro na ang nasa Malacanang ang nagbabanta sa'yo. Imahinasyon mo yan, Sara Duterte. Kaya walang intelligence report eh. They really do not consider the threat to the Vice President as anything of concern. Ulitin ko lang. Totoo na hindi na dapat. Bakit? Ba't ka pa paniniwalaan ng mga kababayan natin? Anong meron? Bakit ka ipapapatay? Ay napakalayo pa ng eleksyon. At sinong nagsabi sa inyo na nasigurado na kayo sa 2028 para kayo ay atakihin, politikahin sa ganitong o sa aga? I mean, napakaaga pa para politikahin kayo. Sino nagsabi sa inyo? Kasalanan naman ito ng mga nasa paligid na ng si Sara Duterte. Binibilog ang ulo na ikaw na sure ka na sa 2028. At ayan, ang naging resulta. Lumaki lalo ang ulo. Matignan niyo po yung kanyang guard. Oh. Sinungaling tong litsugas na ito. Isa sa mga security guards ni Sara Duterte. <laughs> Nakatingin ng masama. Good luck.